Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpabida si Olympic medalist Carlos Yulo sa social media matapos niyang ibahagi ang kanyang bagong fashion look habang nagbabakasyon sa South Korea kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Kilala si Carlos sa kanyang husay sa gymnastics, ngunit ngayong pagkakataon, agaw pansin siya sa kanyang suot na bold blue Adidas crop top, na ipinares sa light wash jeans at chunky black shoes, at may Louis Vuitton accessory bag pa bilang accent. Hindi rin naman nakaligtas sa mga mata ng netizens ang pananamit na ito ni Carlos Yulo na tila kapareho ng design ng suot ni Chloe. May ilang netizen ang pumuna sa kakaibang pananamit ni Carlos, at nagbiro pa kung si Chloe ang nagplano ng kanyang outfit. Gayunpaman, marami rin ang dumipensa kay Carlos, na nagsasabing uso na ang crop top sa Pilipinas at hindi ito dapat gawing batayan para husgahan ang atleta. Suportado ng kanyang mga fans si Carlos, na pinuri pa ang kanyang pagiging matapang sa paglabag sa mga stereotype sa pananamit ng kalalakihan. Agad na nakatanggap ng papuri mula sa mga fans ang kanyang progressive outfit choice, na pinuri dahil sa kanyang pagtawid sa gender norms.